Okay, good morning, good morning, good morning. Nagbabalik si Idol M R A BRON T V. Short spin lang tayo dito sa C five. Umagang kay ganda sa lahat. Okay, papawis lang tayo. Let's go! Good morning sa lahat, M R A BRON T V. Nandito tayo ngayon sa loob ng uh, Gatchalian, papalabas ng C five, uh, kung saan madalas tayo tumambay. Okay, let's go!
Sana all.
A few moments later.
Yon mga idol, nandito na tayo sa C five The Tent. Iikot lang tayo saglit at uh, magpapapawis lang tayo. Kailangan natin magpapawis kaila, kasi kaya baka may biglang uh, I R I D. Kahit pa paano may laman yung ating binti, di ba? Okay, let's go! Ang sarap ng sikat ng araw, saktong-sakto ito. Magpapainit lang tayo ng ating katawan, okay? Let's go! Yun nga pala mga idol, uh, please like and subscribe my YouTube channel. Uh, paki-share na rin po mga idol, yung mga gusto lang po ha. Uh, kung alanganin po kayo mag-subscribe, paki-like na lang po at uh, paki-share yung ating uh, YouTube channel, okay? Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe na, okay? Let's go!
Sa mga nagnanais na gustong makarating dito sa C five The Tent, ah, na malapit lang po ito sa likod ng, ah, S M, ah, Sucat. Ah, Las Piñas na po ito, Las Piñas. Kaya malapit lang, kung galing lang kayo dyan sa Manila, Pasay, ah, malapit lang papunta dito. Okay. P M nyo sa akin, i-guide ko kayo papunta dito. Okay, let's go!
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Okay mga idol, patapos na rin tayo mag-laps. Uh, tatambay naman tayo sa ating uh, kapihan dito sa may puno. Kapihan ni Annalyn, okay? Salamat sa inyo mga kapatid. Let's go! Good morning muli sa ating lahat. Let's G!
A few moments later.
Tambay na tayo kasi tapos na tayo mag-vlog. Tapos na rin tayo mag-laps. Kasama natin ang ating mga tropa dito sa C five Tambayan.
Karera tayo dalawa, tingnan natin kung sino mas mahusay sa atin sa
Ayan, oh. Busy yung ating mga idol. Okay, let's go!
Seminar ka, three weeks.